Sa video na ito tatalakayin natin ang kahulugan ng markang nasa larawan bilang Yamashita Treasure Marker. Makikita natin ang isang hugis V at merong magkabilaang arrow sa baba nito na nakaukit sa malaking bato. Tulad nung nakaraan, ang ganitong mga marka na nakaukit sa ibabaw ng bato ay nagsasaad lamang sa nakatagong deposito na nasa small to medium deposit lamang at meron itong apat na paraan kung paano inilibing ng mga sundalong Hapon noon o JIA sa isang lugar gamit ang markang nasa larawan. Natin ang mahahalagang detalye tungkol sa markang ito. Makikita sa illustration na ang pinakamahalagang detalye sa marker na ito ay ang tatlong arrowhead na binilugan sa larawan. Dahil ang mga ito ang nagtuturo sa tamang lugar na mismong pinagbaunan ng nakatagong deposito sa lugar, maaari na rin ito ang nagtuturo sa nakatagong pasukan papunta sa tamang lugar na pinagbaunan ng nakatagong deposito, samantalang ang dalawang guhit naman sa ibabaw na hugis V ay maaring nagtuturo sa karagdagang marka na ginamit ng mga Hapon noong ibinaon nila ang mahahalagang bagay sa lugar na ito. Sa ganitong uri ng marka na ginamit ng mga Hapon ay merong apat na version o paraan sa pagbaon nila sa mahahalagang bagay sa naturang lugar. Sa unang version o paraan ng pagtago ng mahahalagang bagay ng mga Hapon gamit ang marker na nasa larawan, makikita natin na maliban sa markang V na nakaukit sa malaking bato, meron pa itong kasamang karagdagang dalawang marker sa paligid nito. Makikita sa illustration na ang dalawang guhit sa markang V ay nakaturo pareho sa dalawang marker sa paligid niya, habang ang isang marker ay may simbolo na nakaturo pabalik sa batong may nakaukit na V na marka. Patunay na ang mahahalagang bagay ay nasa loob mismo ng batong pinag-ukitan ng V na marker. Gamit ang karagdagang simbolo na magkabilaang arrow na nakaukit sa ilalim ng V na marka, matutukoy ang tamang pinaglagyan ng nakatagong mahahalagang bagay. Tulad ng nasa illustration, kailangan mo lang sundan ang directions na itinuro ng magkabilaang arrow at suriin ang magkabilaang gilid ng batong pinag-ukitan ng V na marka. Maaari mong makita ang isang artificial na bahagi nito na parang butas na tinakpan lamang ng sinaunang semento. Kailangan mo lang tibagin ang bahaging yun hanggang tuluyang lumabas ang butas na pinaglagyan ng mga Hapon sa kanilang mahahalagang bagay na ibinaon sa batong iyon. Ang ganitong uri ng pagbaon ng mga Hapon ay tinatawag ito na sucker deposit o quick deposit, na isang klase ng deposito na napakadaling kunin lamang.
Ikalawang version o paraan ng pagbaon ng mga Hapon sa kanilang mahahalagang bagay gamit ang markang V na may guhit na magkabilaang arrow na iniukit sa ibabaw ng malaking bato. Makikita sa illustration na maliban sa batong may nakaukit na markang V, merong pang-apat na mga karagdagang marka na ginamit ng mga JIA bilang karagdagang palatandaan para sa kanilang ibinaon na mahahalagang bagay sa naturang lugar.
Makikita sa illustration na ang karagdagang marka na nasa paligid ng batong may nakaukit na markang V ay nagtuturo mismo sa lugar kung saan naruroon ang batong may nakaukit na V marker. Patunay lamang ito na ang mahahalagang bagay ay maaaring nasa ilalim mismo ng batong may nakaukit na V na marka. Maaari rin na nangangahulugan ito na mismong pasukan papunta sa kinalalagyan ng deposito ay nasa ilalim mismo ng batong may nakaukit na V. Sa ikalawang version, pinapakita dito na tanging pasukan lang ang meron sa ilalim ng batong may V na marka ay walang deposito sa mismong tapat ng ilalim nito. Ang kailangan mo lang gawin ay hukayin pailalim ang naturang pasukan at gumawa ng vertical shaft pailalim hanggang sa maabot mo ang tamang lalim at mahukay mo ang mahalagang pang-ilaliman na palatandaan o hidden trail marker na mismong nagtuturo sa tamang kinalalagyan ng magkahiwalay na deposito sa lugar. Ang tanging gawin mo lang ay sundan mo ang tamang directions na itinuturo ng pangilalim na palatandaan at gumawa ng horizontal shaft hanggang marating mo ang kinalalagyan ng dalawang magkahiwalay na mahahalagang bagay na ibinaon ng mga Hapon sa mismong lugar. Sa ikatlong version o paraan ng pagbaon ng mga Hapon gamit ang markang V na may magkabilaang arrow, makikita natin sa illustration na maliban sa batong pinag-ukitan ng V na marka, meron pang dalawang karagdagang marka na ginamit ang mga Hapon bilang palatandaan na magtuturo sa mismong lugar na pinagbaonan nila sa mahahalagang bagay sa naturang lugar. Maaari din itong sumisimbolo sa nakatagong pasukan papunta sa tamang lugar na pinagbaunan ng nakatagong deposito. Makikita natin sa illustration na ang dalawang guhit ng V na marka ay direct ang nagtuturo sa dalawang karagdagang markers na nasa paligid niya. Makikita rin natin na ang dalawang markers ay merong marka na nagtuturo ng directions na dapat nating sundan. Sa pagkakataon na ito, ipinapahayag ng dalawang karagdagang marka na ang directions na tinuturo nito ay doon mismo sa magkabilaang gilid ng batong pinag-ukitan ng V na marka. Patunay na sa bahaging yun maaaring nakabaon ang mahahalagang bagay na itinago ng mga Hapon. O maaari rin na sa bahaging yun nakatago ang pasukan patungo sa kinalalagyan ng nakatagong deposito sa lugar. Kasabay ng magkabilaang arrow na nakaukit sa ilalim ng markang V, kailangan mo lang sundan ang magkabilaang directions na tinuturo ng magkabilaang arrow. Gumawa ka ng imaginary lines at mula sa dalawang karagdagang marka na nasa itaas ng batong may markang V, gumawa ka rin ng imaginary line gamit ang directions na itinuturo nito. Sa ganitong paraan makakagawa ka ng intersection point o intersection spot at sa bahaging yun maaring doon mismo ibinaon ng mga Hapon ang kanilang mahahalagang bagay. Sa bahaging yun wala kang makikitang pang-itaas na marka o tinatawag na surface marker. Ganon pa man dahil yun mismo ang pinapahalagahang lugar ng mga markers sa paligid. At sa lugar na yun nabuo ang tinatawag na intersection spot.
Ang kailangan mo lang gawin ay hukayin ang magkabilaang bahaging yun at sa lalim na 5 feet maaari mong mahukay ang isa na
napakahalagang palatandaan na nagpapatunay na sa ilalim ng mismong bahaging yun may nakabaon na mahahalagang bagay. Ipagpatuloy mo lang ang paghuhukay hanggang marating mo ang tamang lalim at tamang lugar na pinaglagyan ng mga mahahalagang bagay na ibinaon ng mga Hapon sa bahaging yun.
Sa panghuling version o paraan ng pagbaon ng mga Hapon gamit ang V na markang may magkabilaang arrowhead na nakaukit sa malaking bato, makikita sa illustration na ito ang batong may nakaukit na V ay merong kasamang dalawang markers sa magkabilaang gilid nito, ngunit tanging ang bato lang na may nakaukit na V ang nagtuturo o nagbibigay directions na dapat masundan dahil nga ito sa magkabilaang arrowway na iniukit rin kasama ang markang V. Isa itong patunay na tanging ang dalawang magkabilaang arrow lang ang nagtuturo sa lugar na dapat mong hukayin. Makikita rin sa illustration na ang tinuturo ng magkabilaang arrowway ay ang puno na nasa kaliwang bahagi nito at bato na nasa kanang bahagi naman nito. Isa itong pagpapahayag na ang nakatagong mahahalagang bagay ay nasa ilalim mismo ng dalawang marka na tinuturo ng magkabilaang arrowway, o maaring ang nakatagong pasukan ay makikita mo sa mismong ilalim ng dalawang marka na nasa magkabilaang bahagi ng batong may nakaukit na V marker.
Ngunit sa version na
pinapakita sa illustration na tanging pasukan lang ang nandoon sa ilalim ng dalawang marka na tinuturo ng magkabilaang arrowway. Patunay lamang ito na ang bahaging iyon ang mismong dinaanan ng mga Hapon nung ibinaon nila ang deposito. Ang kailangan mo lang gawin ay ipagpatuloy ang paghuhukay sa mga naturang opening shaft hanggang sa meron kang makikitang palatandaan na nagpapatunay na tama ang lugar na pinaghukayan mo, at pagdating sa tamang lalim meron ka na namang mahuhukay na karagdagang pangilaliman na marka na nagtuturo na kailangan mong mag-drift at gumawa ng horizontal shaft para marating mo ang mismong lugar na kinalalagyan ng mahahalagang bagay na hinahanap mo. Sa ganitong paraan tinatawag itong tunneling set.
Kung nagustuhan nyo ang ganitong uri ng talakayan, paki-like, share and follow naman para magiging updated pa kayo sa bawat talakayan na gagawin ko. At sa lahat naman na sumusuporta sa mga talakayang ginagawa ko, maraming salamat sa inyo mga kapatid ko sa larangan. Makakaasa kayong marami pa akong ibabahaging sariling karanasan at kaalaman tungkol sa larangan na ito.